Ibinahagi ng Department of Health sa naging uh, pagdinig na, sa Senado na gumawa sila ng Mpox National Action Plan na layong makontrol ang pagkalat ng sakit at mapanatiling zero ang mortality rate nito sa bansa. Si Noel Talacay sa detalye.
Walang lockdown na ipatutupad sa bansa ng dahil sa monkeypox o Mpox. Ito ang tiniyak ni Assistant Secretary Albert Domingo ng Department of Health sa isang pagdinig sa Senado ng Committee on Health and Demography at Finance Committee.
I learned this from his grad. Costs will always go up. Never ho Governor Dong, if I may, yes, Senator Rappler. Ito yung sinasabi ko na please uh, try to read.
Paliwanag ni Domingo, hindi nakukuha sa hangin ang Mpox kundi direct or skin-to-skin contact ang pagkahawa ng nasabing sakit.
Magandang hapon po sa lahat. Uh, on behalf of uh, Secretary Ted Herbosa, ang Mpox po ay nalilipat uh, mula tao sa ibang tao sa pamamagitan ng malapitan.
Nakikita anya ito sa balat. Katunayan anya sa labing apat na kaso ng Mpox sa bansa ngayon, lahat sila ay nasa bahay lang nagpapagaling.
Hindi ho natin re-require ang pagka-ospital sa Mpox. Hindi sila nalalagutan ng hininga, hindi sila kailangan i-I C U, hindi sila pinag-face shield, hindi sila nire-require ng face mask. Basta ho naka-home isolation sa bahay.
Sa ngayon, nakabuo na rin ang kagawaran ng isang Mpox Task Force na pinamumunuan ni D O H Secretary Teodoro Herbosa at kinabibilangan ng iba't ibang medical expert ng ahensya.
Meron na ho tayong Mpox Task Force headed by the Secretary of At yan po yung mga iba-ibang sangay ng ating Mpox Task Force sa pagpaplano, sa surveillance, sa clinical and public health, sa biologics, kaperahan, logistics, pati ang ating risk communication and behavioral change. So parang inuubos po yung twenty-seven point three.
Naitatag na rin ng kagawaran ang Mpox National Action Plan na may layuning makontrol ang transmission at mapanatiling zero ang mortality sa bansa.
Hindi siya kasi kayang biglaang ibigay ng isang buwan lamang. Ang mga sumusunod po na slide ay tungkol sa mga scenarios. Sa ating pong nanonood na nakikinig na publiko, huwag ho tayong kabahan. Ito ho ay sinasabi na maaaring mangyari at pinaghahandaan ng kagawaran ng kalusugan pero hindi nangangahulugan na mangyayari.
Pinag-aaralan na ng PhilHealth kung paano maipapasok ang Mpox sa kanilang health package. Tiniyak naman ni Domingo na sagot na ng D O H ang testing ng Mpox sa ilalim ng Medical Assistance to Indigent and Financially Incapacitated Patient o M A I F I P program.
Yung binanggit ko niya, napabahala kami dun sa sinasabi nga na practice ng outsource. One is nalimit po yung coverage. four five five two one. Yung pong reiteration on the use of M A I F. Kaya po libre ang Mpox testing sa ating mga D O H hospitals ngayon dahil sinasagot siya ng M A I F I P, ng M A I P ng D O H, habang ang PhilHealth po ay nag-aaral na kung paano gumawa ng isang testing package. Natin ngayon ay nasa fifty-four percent disbursement at papaliwanag ko kung tayo ho ay papasok sa mga detalye, hindi ko na ho iisa-isahin, pero sumusunod po tayo doon din sa framework na ginamit natin nung panahon ng pandemya.
Nag-issue na rin ang D O H ng mga guidelines at polisiya para sa prevention at management laban sa Mpox. Kabilang na dito ang tamang gagawin sa taong nasawi na positibo ng Mpox.
Hindi ho nangangahulugan.
Batay sa pinakabagong datos ng Department of Health, nasa labing-apat na ang kaso ng Mpox dito sa bansa ngayong taon. Ibig sabihin lang nito, ayon sa kagawaran, mabilis nilang nadedetect ang infected ng nasabing sakit. Kaya naman agad nilang nabibigyan ng tulong medikal at napipigilan ang pagkalat nito. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.